Isipin kung, sa halip na maghukay at magsunog ng mga bagay para sa enerhiya, maaari natin itong palaguin, tulad ng pagpapatubo natin ng halaman mula sa sikat ng araw. Sa mahigit isang siglo, simple lang ang pagpapagana natin sa mundo. Nagsunog tayo ng mga bagay, karbon, langis, at gas ang nagbigay sa atin ng liwanag, paggalaw, at paglaki, pero nasayang din ang karamihan ng kanilang enerhiya bilang init. Ngayon, ibang-iba na ang nangyayari. Sa halip na magsunog ng gasolina, gumagawa kami ng teknolohiya. At ang pagbabagong iyon ay nagmamarka ng simula ng tinatawag ng mga eksperto na Electrotech Revolution.
Ang ibig sabihin ng Electrotech ay ang paggamit ng mga manufactured na teknolohiya tulad ng mga solar panel, wind turbine, baterya, at smart grids upang makuha at pamahalaan ang enerhiya ng direkta mula sa kalikasan. Hindi tulad ng mga fossil fuel, ang mga sistemang ito ay hindi nauubos. Sila ay nagiging mas matalino at mas mura habang ginagawa natin ang mga ito. Bawat pagdodoble at deployment ay nagbabawas ng mga gastos ng humigit kumulang 20%. Iyon ang dahilan kung bakit ang solar power, mga dekuryenteng sasakyan at mga heat pump ay lumalawak ng mas mabilis kaysa sa hinulaang sinuman. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagputol ng mga emisyon, ito ay tungkol sa pisika at ekonomiya na nagtutulungan.
Ang Electrotech ay tatlong beses na mas mahusay kaysa sa mga fossil fuel system. Ginagawa nitong kapaki-pakinabang na kapangyarihan ang halos lahat ng enerhiyang nakukuha nito nang walang basura o usok. Mas secure din ito. Ang bawat bansa ay may access sa sikat ng araw at hangin. Ibig sabihin, ang mga bansa ay maaaring makabuo ng higit sa kanilang sariling enerhiya sa lokal. Binabawasan nito ang mga pag-import, pinatataas ang katatagan, at lumilikha ng mga bagong industriya sa proseso. Ang Electrotech Revolution ay hindi isang teorya. Nagsisimula na. Ang mga teknolohiya ay napatunayan, ang ekonomiya ay nagbabago, at ang momentum ay pandaigdigan. Ang sangkatauhan ay lumilipat mula sa pagkasunog patungo sa gusali, mula sa kakapusan hanggang sa kasaganaan. Ganito magsisimula ang susunod na edad ng enerhiya. Tahimik, mahusay, at para sa lahat.
Ito ang Future Keepers News, ang iyong source para sa optimismo at impormasyon.